Pupunta si boss sa Pilipinas at kasama ako. Ito nga't dala ko yung aking gamit, pupunta ako dun sa aming shop dahil dun ako susunduin. Ito nga, galing kami sa parking area ng airport at bababa na kami para makapag-check-in. Konti lang yung dala namin gamit dahil three days lang naman yung aming punta sa Pilipinas dahil mag-i-interview lang si boss ng bagong mga Pilipino. Ito na ang aking ticket at salamat kila boss dahil kung hindi dahil sa kanila hindi ako makakasakay sa airline na ito. May isang oras pa kami bago sumakay kaya naisipan ni boss na kumain daw muna kami dito sa airport para siyang food court na ang pangalan ay Hokkaido Ramen. Pagkatapos nga namin kumain ay umupo muna ako dito habang hinihintay sila boss dahil nandyan sila sa loob ng smoking area. Maya-maya nga ay pumasok na kami sa gate kung saan kami sasakay para makapagpahinga ng konti dahil connecting flight nga kami sa Tokyo papunta ng Pilipinas. Nung pasakay na kami, nakita ko dito sa pintuan na merong wifi sa loob ng eroplano. At ngayon nakasakay na kami, dito nga ako nakaupo sa may bintana at nakita ko yung mga crew sa baba habang tumatakbo yung eroplano ay nagbababay sila, which is nakikita ko ito sa mga TikTok.
Assist other passengers after stepping down. Move away from the aircraft immediately.
Ngayon napatunayan ko sa sarili ko na totoo nga pala.
Life vest is under or beside your seat. Slip the life vest over your head, fasten the buckles, and tighten the strap.
At ang ganda ng pwesto ko dito sa may bintana, wala akong katabi. Dahil nga papunta kaming Tokyo, domestic flight pa lang yung sinakyan namin ngayon. Dito nakalagay yung screen monitor sa may overhead compartment. One hour and a half lang yung flight namin papuntang Tokyo. At ito yung view ng Hokkaido. Kulimlim kasi ngayon. Maya-maya ito naman yung view ng Tokyo. Two years ago dito ako dumaan papuntang Hokkaido nung galing ako sa Pilipinas. Sobrang smooth lang ng flight namin ngayon kahit maulap. Pagkatapos pumunta na kami sa baggage claim, hindi para kumuha ng baggage. Dito kasi yung daanan papunta sa international flight. Diyan sa mga machine na yan, tinuruan ako ni boss kung paano mag-check-in. Grabe kung ako lang, wala na. Hindi mahilig si boss sa cheese, kaya kinalabit niya ako para ibigay yung cheese na ito. Sa likod niya ako nakaupo na pwesto at dun sila sa unahan. Tuwang-tuwa ako dito habang kumakain. Patay gutom lang. <laughs> Katapos kumain, binigay na nga yung ice cream na dessert. Grabe, nagmamantika pa yung labi ko. Ang ganda talaga ng A N A. Airline yun ha. Nag-C R nga muna ako bago matulog. At nung paggising ko, tiningnan ko kung ilang oras na lang. Tuwang-tuwa nga ako kasi fifty-eight minutes na lang. Lapit ko na sa Pilipinas.
Binuksan na nga yung ilaw sa cabin. At habang nagbibigay ng instruction, tiningnan ko yung bintana sa labas. Ang ganda na na ng view.
ください。
At eto na nga, airport na.
物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますので、お気をつけください。
At finally, eto na. Nakauwi na ako ng Pilipinas, kasama ko pa sila boss. Maya-maya, kinuha na namin ang aming bagahe para makauwi na sa hotel kung saan kami tutuloy. At maya-maya nga, ay palabas na kami dahil nandito na ang aming sundo. Kita-kits sa interview bukas. Bye-bye!